Guys, good afternoon. Sahod na pala, guys. Parang sasali yata ako sa zero remittance. Kasi ang laki ng kaltas ko. Yan ang kaltas ko. 767 riyals. Sa 767 times 15.38. Ewan ko sa msn.com yan, guys. So imagine 11,796 ang kaltas ko, guys. Kaya nga sasali ako, guys. Kailangan ko sasali ako guys sa zero remittance kasi ang laki ng kaltas eh, diba? Pang shopping ko na lang to. Okay guys, thank you for watching.